Pinasok nga ng magnanakaw ang ating junkshop ano, kagabi mga kabubog, at mm, nadali nga yung bag ng ating kwan, ng ating receiver ano, na tauhan dito sa junkshop. At mm, mga alas alauna nga ng madaling araw yan mga kabubog ay narinig nung kapatid ko na may kumalampag at mm, sumilip siya ano. Ngayon nakita niya ay kuwan na, ah, bit-bit na yung bag na kuwan at mm, tumungtong dito sa cabinet na to. Dito lang sa maliit na siwang na to kasi nakasabit yung bag nung aking kuwan, ng aking hipag. At mm, nakita niya ay sabi niya, ah, gusgusin, amusin at kulot ang buhok. Amos na amos at kumaripas na ng takbo nung naramdaman na nagising siya. Ngayon, uh, ginising agad kami, inalter, inalerto kami. So, ang ginawa namin ay pinasundan namin, pinahabol namin sa mga tricycle diretso sa barangay. At inalerto namin ang barangay. Ano. Ngayon, napag-alaman natin na <clears throat> kwan, na ito pala hinold ng barangay kagabi at mm, kinausap pa nga nung isang konsehal namin. At mm, kumbaga in-interview ng in-interview, ano, pinakain pang araw nila. At ito nga daw ay gusgusin nga at sabi eh, nan, ng naghahanap o nanghihingi ng pamasahe pauwi ng Bicol at mm, nanakawan, nanakawan daw siya. Ngayon eh sabi ng isang barangay ay one na natutulog, lumipat doon sa may likod ng shade. Akala naman nila ay nilalamig lang. Yung pala ay pagtingin nila wala na. At niyo na nga, napagtagpi-tagpi namin ng kwento ay dito nga dumiretso sa aming lugar, sa aming bahayan. Napakaliblib na nitong aming ito mga kabubog. Oh. Halos walang bahayan dito. Talagang dito siya napasuot at mm, dito kasi did ina. Ito kasi did ina mga kabubog, ano, halos walang bahayan dito sa lugar na to. At mm, wala siyang lalabasan dito sa dulo ng kalsada nito. Kaya ang nangyari nitong umaga, sinunsunong kwa nung hipag ko, tinanong doon sa dulong bahayan at mm, alas dos nga araw ng madaling araw ay may kwan, may naglalakad doon sa likod bahay doon. So hanapang-hanapan kami, halos uh, alas kwatro na kami tumigil ano. Ngayon napakahalaga ho nung kwan, nung kanyang nakuha ngayon na bag, kasi Puro mga importanteng I D ng aking hipag, ano, ang dala. Yung tinatawag na I D ng E B D, uh, PhilHealth, yung uh, voters I D. So kung kuan, uh, mag-P M lang kayo sa akin kung kailangan nyo ng kuan. Kasi ang maganda doon mga kabubog, na picture ng kuan, na picture ng kuan, na picture ng barangay. Kaya may picture sa amin. Pwede nyong kuan, pwede nyong, pwede kayo mag-comment dito. Ano? Mag-comment kayo at mm, na at isi-send ko sa inyo ang kwan, ang picture, ano, kasi baka bawal dito, may malabag tayong batas, ano, baka bawal i-post dito ang picture, no. So mag-comment kayo at mm, i-send ko sa inyo ang kwan, ang picture nitong kwan, taong ito, ano, kasi parang sa tingin nila dito wala sa kwan, sa matinong kwan, sa matinong pag-iisip. Ngayon dapat ito ay mahuli at madala sa kinauukulang ahensya ng gobyerno, ano. Ngayon, kung sakaling makilala nyo at ma-recover nyo yung I D, mga I D ng babae, mag-P M lang kayo sa akin. At mm, makikisuyo na ako sa inyo mga kabubog, ano, mag-P M lang kayo. No, at mag, para makuha na na rin na mag-ingat ang lahat, ano, kasi nga parang wala ito sa matinong pag-iisip kasi pinakain pa ito ng barangay. Kinupkup ka ito, pinatulog pa doon sa may tabi nung kwan, nung guardhouse. At mm, putol-putol nga raw ang sinasabi, halos hindi masabi ng buong pangalan sa sobrang gutom pinakain pa nila, ano. So parang wala nang mati- wala sa matinong pag-iisip na. So ang nangyayari, lakad lang siya ng lakad. Siguro kung may gusto siyang pasukin bahay, namamasok siya, ano. So ayun, makikisuyo na po ako.